Maganda nga po mga katikit. Yan, i-update ko lang itong uh, bago nating uh, terminal dito sa Cubao. O yan, tinatanggal na po yung pader na pagitan ng uh, isang uh, terminal, yung dating terminal. Yan, tinatanggal na po yan para lalo pang itong lumawak itong uh, bagong terminal na ito. Yan. So yan mga katikit, uh, nakapila na kami dito sa Cubao, Lucena, diretsong S M yan. Ang katabi naming nakapila ay uh, Lemery at saka Daet. So yan uh, mga katikit, na ongoing pa rin yung construction sa likod, yung uh, parking sa likod. Para lalo pa lumawak yung parking sa likod. Bagong hiker to. First, First North Luzon, bagong hiker bus, automatic yan, no? Parang doon sa Daet Express, automatic din. Yan yung mga pauwi papuntang Lucena, Lemery, Daet, Santa Cruz, Bicol, Bisaya. Yan, punta lang po kayo dito sa Cubao Terminal, along EDSA po ito, along EDSA. Southbound. Yan, punta lang po kayo dito para kayo makasakay. Oras-oras po may naalis dito ang bus. Hindi na puputulan ng pila dito mula five A M to nine P M. Yan, uh, kung kayo po ay magpapadala ng uh, bagahe, yung mga bulto-bultong bagahe, may Cargo Express po kaming uh, maghahatid sa inyong bagahe. Yan, air condition din po yung ating uh, cargo bus. Kaya press na press pa rin yung bagahe nyo pagdating sa inyong uh, pinadalhan. Kaya saan ba kayo? Sakay na kayo sa D L T B Go. Yan, dito lang yan sa Cubao, along EDSA Terminal. Yan mga ticket, ito yung waiting area ng uh, ating terminal. Yan, napakaliwalas, malinis. Yun ang booking office natin, uh, Bicol, Daet, Bicol, Bisaya. At saka, yan, uh, Waybill, yung nagtitikit ng ating mga bagahe.
So yan mga katikit, ito talaga yung uh, magiging pasukan ng bus na galing uh, probinsya, itong uh, dating terminal. No? Yan. Iikot dun sa likod para makapila dito sa kabila. Oh. So yung uh, likod ay magiging parkingan na talaga yan. Oh. Mas pinalalawak pa yan. Ito po naman, tinatanggal yung dating uh, uh, ticketing uh, office at saka yung dating C R. Oh. So yan, pag natapos ito, napakalaki na itong uh, terminal na ito. Talagang uh, makaka-accommodate ito ng uh, napakadaming pasahero sa susunod na mga taon. Shoutout nga po pala kay Sir Jover Rosales, Sir Jason Pagaduan, uh, Drew Alexander Minosca, Aris Jumarang, Aris Dimapilis, uh, Sir William Dacer, sa mga taga Uncle John's dyan, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Kay Ma'am uh, Ami Ripuyan, yan sa Bulaho family ng uh, San Pablo City, sa kanyang family sa Toronto, uh, Mississauga, Brampton, Canada. At saka kay Sir uh, Dexter Masangkay. Uh, shoutout din, magandang hapon na uh, kay Sir uh, Edmond Rosario ng uh, New Jersey, U S A. At saka kay Sir uh, Glenn Guboy ng Saudi Arabia. Uh, Romeo Sareno. Yan, shout out, shout out, shout out. Yan, sani-sani ng Almarai, Saudi Arabia. Solid North. Golden Bee, Golden Bee. Yung Golden Bee ay sa Baliwag din yata yan. Alas na, na! Kami po ay may walong pasahero na. So, madalang-dalang pang pasahero talaga dito. Sana ay uh, lumakas ito at uh, maging uh, dagsayin ng uh, pasahero itong uh, Cubao Terminal. Yan, shoutout din po kay Tatay Tony at kay Nanay Nori. At sa buong Sanchez family ng uh, Barangay Biten, Bai, Laguna. Yan, five star. Tiger. Magaganda rin talagang five star, no? Talagang quality. Quality mga bus nila.
Yan, uh, shoutout kay, kay din uh, kay Sir uh, Renz Nayat, Ramnip D C, uh, Justin Anueco, Norgi Igops, uh, Alex Arenas, uh, kay Sir uh, Jojo Subihano. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Sir Nico Pantoja. Yan, magandang hapon po, sir. Alis na po kami dito sa Cubao Terminal.
Dito ka.
Kanan tayo na dyan na sa New York. New York City. New York Avenue. Tapos kaliwa, kaliwa ulit doon sa may stoplight. Ito naman yung aming terminal dito sa Cubao, sa Aurora Cubao. Yan, oh. Napila dito yung mga Bicol at Bisaya. Biyaheng Bicol, Bisaya. Napick up din kami dito pag uh, merong uh, pasahero ditong uh, Palusa na. Yan, may nakapila na, oh. five one three two nakapila, via Maasin. Sugod. Hino R N. Yan, magpa, ano, Pabra yan, Partas Bus. Sa kabila.